Hi mga guys! Ayan, mayroon na naman akong bagong ano, naisipan. Ito yung luma kong mic, guys. Pag-aralan ko siya kasi mayroon siyang nag-ano dito, nagsasagarak. Ayan, titingnan ko yan guys kung ano mga resulta kasi. Pag-aralan ko siya kung totoo yung nasa isip ko. Ayan, tinanggal ko siya guys, oh. Tapos, kita niyo to, oh. Ito siya guys, tatanggalan ko ito. Oh. Titingnan ko kung anong laman niya dito sa loob. Kung bakit siya gumaganon-ganon. Oh. Kaya alam ko ang mga kasama kong mga ano, mga YouTuber, mayroon silang mga ganito na mga problema sa kanilang mic. Itatry ko to. Tapos, akyat ako sa live. Titingnan ko mamaya kung anong mga resulta. Sige nga. Bakit ayaw? Tapos, hindi yata ako sa ito pa pala. Wala kasi akong salamin. Ah, kailangan pa to siya. Ito pala pang, mayroon pa pala dito chorba-chorba ha. Ayan. Ito siya. Tandaan ko itong mga ano niya. Werkat-werka niya maliit. Ito lang yung ano ko, oh, dapat dumidikit siya. Hindi siya ano, mumurahin lang kasi itong nabili ko guys na screw. Kaya hindi siya, dapat magnet siya eh. Pero okay na lang. Importante umiikot siya. Dito siya. Tapos sa baba. Meron pa. Meron pa dito isang ano, tornilyo. Tornilyo ang tawag nito eh. Sana naman mabalik ko naman to ng maayos. Ma-disappointed talaga ako dito sa ano ko. Sa kagalingan ko. <laughs> Ako lang nag-ano sa sarili ko, na sa kagalingan ko. Di ba? Alam niyo guys, may mga bagay minsan nga naiisip ko na ano, na gusto ko siyang gawin at saka itatry ko kung ano siya, talagang okay. Ang laking tuwa ko niyan guys pag magawa ko. Minsan hindi ako makatulog pag hindi ko yan magawa. Basta nasa isip ko na gagawin ko kaya yun. Kasi kung kaya man lang nila. Pero gusto ko kasi malaman para minsan mayroon akong mga kunting kaalaman ba pag magawa ko to. Ibig sabihin, marunong ako pala mag-ano, kasi ano na siya eh, may problema siya eh, may problema. Ibig sabihin, kung titingnan ko sa loob kung bakit siya nagsasagarak. Yan. Tagal naman ito.
Ayun, ayun. Dito siya. Ayun, natanggal siya. Ganun siya. Tatandaan mo lang siya guys pag magtanggal ka. Pag mag-ano ka ng mga halimbawa, mga makina-makina, kailangan pag magtanggal ka sa isang bagay, tatandaan mo siya kasi mamaya baka hindi mo na siya mabalik. Tamo, masikip to siya. Oh. Ah, ang isa pala, hindi na siya matatanggal. Diyan na lang siya. O ngayon, anong nangyari? Paano ko siya tatanggalin? Wait lang. Tapos, bakit hindi siya matanggal? Anong gagawin? Bakit? Paano ko siya tatanggalin? Paano ko siya tatanggalin? Hindi naman siya mairog, irog, irog, irog. Unsay irog? Irog, irog, ngari, og jut. Ay, ayun na. Basta, ayun na. O, diba? Malalaman mo yung hindi mo malalaman. Ngayon, ichichik ko yung bagay doon sa loob na nag-ground siya kung bakit. Bakit siya nag-ground? Hindi naman ako makita. Julag-julag naman ako. Bakit siya nag-ground ba? Bakit siya nag-ground? Ito pala yung itsura ng ano guys, ng mic. Tingnan mo oh, yung wire niya dito papunta. Tapos, bakit kaya siya nagbrag-brag? Anong problema niya? Bakit siya nagbrag-brag? Okay pa naman yung nakakabit pa naman itong isa niyang kuryente dito. Check ko siya ha. Ah, bebe. Baka nakumakalog na siya. Okay pa naman nakakabit siya. Kasi minsan, pag hindi na to siya nakakabit, ito siya yung problema eh. Saan kaya? Silip, silip ng silip. Dito okay naman siya. Bakit siya saan ba siya banda nagkarag-garag to? Bakit tumutunog? Kasi pag dumidikit yung isang wire, kaya siya minsan okay naman siya, be. Okay naman siya. Anong plastada? Itatry ko siya pagkatapos. Gin-check ko lang to siya guys kung anong plastada nito. Ito palang itsura ng ating mic, guys. Ito lang pala siya. Ito ang problema eh. Tapos, wala naman ang wire niya, okay pa naman. Ibig sabihin, okay pa to. Saan kaya ito dumidikit? Bakit nagsasagarak tong mic ko? Itatry ko ito mamaya pagkatapos. Okay naman siya. Wala namang may naputol sa kanyang wire. Wala naman may naputol na wire.
Bakit yung isa? Bakit kaya siguro tumatama to? Okay naman. Wala naman siya dito. Okay naman siya. Or try ko siya. Wala siyang ano, wala siyang naputol, walang nothing, nothing, nothing to lose. Wala, o kompleto siya, oh, nakita nyo diyan mga guys. May mga wire siya kasi na dito, oh, pa left and right siya dito sa kabilaan, nakadikit siya doon sa kabilaan. Ayan, yan. Hindi ko lang alam kung anong mga pangalan nito dahil hindi naman ako technician, tulo technician lang ako dito na ano. Ayan, kaya pag titingnan mo to, kailangan mo siyang makita kung may putol. O ngayon, hindi naman siya, wala siyang putol. Ibig sabihin, good pa tong mic ko. Ibabalik ko siya ngayon. Itatry ko yung aking best pagbalik. <laughs> Try yung best ha, anak ng Pablo. Try yung aking best. Ayan. Sana yun? Ayan, ibabalik ko na siya. Ayan. Ganyan. Itong, ano niya, unahin ko lagay yung isang iyotitor niya. Iyotitor, ha. Pag mabalik ko to siya, hahanap ako ng live, itatry ko siya kung okay. Tapos sisikipan ko lang siya yung ano, yung paglagay ko dito. O, diba? Diba? Napakagaling ko, diba? O, diba? Hota ko gata, diba? Hota ko gagata. Ayan, masikip na siya. But then, ito dito siya. Ayan. Kailangan mo lang siyang i-fix. Yan. Pag magtanggal kayo mga palangga, kailangan nyo naman na ano, kailangan nyo naman huwag nyo ihiwalay-hiwalay para alam nyo, kahit anong bagay na tatanggalin nyo, kailangan nyo i-ready yung mga ano niya kung saan siya nakalagay, o, diba? Kasi, ang iba niya na mga ano, hindi nila mababalik, yung mga maliliit na mga tornilyo-tornilyo. Kaya kailangan tatandaan nyo kung saan nyo siya tinanggal. Ganon! Ganon! Pasikipan ko to siya para sana okay lang to siya. Wala naman pala siyang sira. Hala! Yung cleavage ko pala dyan, kitang-kita. Kaya mo na, wala namang utong yan. Wala akong ka-lipstick-lipstick. Ano ba yan? Para akong ano. Wala akong ka-lipstick-lipstick yung itsura ko, guys. Tingnan nyo naman. Hindi kayo naawa. O, diba? O, diba? O, ayan. Nabalik na siya sa normal. Normal. Kailangan mo siyang pasikipan. Ulitin mo siya. Lahat ng mga bagay-bagay nga mga dapat isisikipan. Ayan. <laughs> Tapos, ibabalik ko siya dito. Itatry ko, akyat ako sa mga live. Hanap ako ng live na akyatan. Sige. Sige.
Pasok. Pasok. Ayan. Masikip pa naman siya, guys. Masikip pa naman siya. Ang tanong ko lang, ano yung trabaho niya dito? Itong umiikot-ikot. Titingnan ko ha. Minsan kasi, may mga bagay, hindi lang, hukson ko siya balik. Hukson ko siya balik. May mga bagay na dapat natin alamin para malaman natin, di ba? Oh, sige, try ko to ha. Ay! Kasi baka nandito yung problema sa loob. Oh, di ba? Mayroon pa pala siya ditong churba-churba. Ah, kaya para. Ito pala siyang itsura, guys, ng ating mic. O, di ba? Nabuksan ko siya. Tapos, tingnan ko, silipin ko lang yung mga wire niya dito. Baka kasi mayroong, pag ikot-ikot natin, mayroon siyang, maluwag siya pala. Ibig sabihin, kaya pala pag magalaw-galaw siya, gumaganon-ganon siya. Pag magalaw-galaw, ibig sabihin, kasi mayroon siya ditong ano, may tatlo. Siguro yan minsan pag magalaw dito, oh, tingnan mo, oh. Dito siya sa loob. Tingnan ko nga, baka mamaya mayroon siyang hindi nakadikit masyado. Mahirap din minsan pag julag-julag ka na, no? Yung salamin ko kasi nasa wala, sa layo yun, hindi yun sa malapit. Okay naman yung mga wire niya dito, oh, nakadikit pa naman. Ito pala yung itsura ng mic natin, o diba, dagdag kaalaman, diba mga guys? Oo. Tapos, ito siya, pag gaganon-ganunin siya, o mo na ano siya, gumagalaw-galaw. Pero dumidikit pa naman yung wire niya. Kasi pag may putol, kinahanglan siya na i-welding. Pero wala, naka ano pa siya eh. Nakadikit pa naman siya. Hindi pa naman siya putol. Pero bakit pag once na magalaw siya, pag ganun-ganon, oh. Ibig sabihin, gumagalaw-galaw siya, sabay siya kasi lahat. Nakaano kasi siya dito, oh. Okay naman, nakadikit pa naman siya liwat. Oh, ayan na. Ibabalik ko siya, guys. Oh, ito ha. Ito lang itsura ng ating mic pala. Paano ko nga ito siya inano, ganito, no? Baka mamaya baliktad to. Tama ba? Ito. Tama kaya to? Sana yung may luwang. Ah, hindi. Ganon. Minsan kasi may mga wa, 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 wa yan dyan. Hanapin nyo muna yung mga wa, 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 wa. Yan, isukat nyo din sa wa, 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 wa. Ayan, may wa, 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 wa siya. Sukat siya dyan. Nan. Tapos balik. Ah. Wala siyang sakit. Wala siyang sakit. Okay siya, okay. Medyo sikipan ko lang siya. Ayan. Sayang naman kasi siya, di ba? Love na love ko pa naman tong mic ko na to. Kasi, excuse me.
Okay na yung itsura ko dyan. Parang hindi naman madry yung itsura. Okay ba? Bahala na kayo dyan kasi. Pero nakaligo naman ako. Tapos, ilagay na siya natin balik. Ilagay na siya natin balik. Hanapin niyo yung tatlong, ano, yung buto-buto dyan at saka latbi-latbi. Kailangan nagtamaan yan. Yan. Nagtamaan yan. Kasi pag hindi yan sila magtama ang butas, hindi yan papasok. Maghahanap ng hanap ng gulo yan ang ano yan. Yan. Hanap na ako guys ng live. Ito try ko na yung aking lumang mic. Kasi parang kagabi, ginano ko ba, nagtingin ako sa mga live inakyatan ko, parang ang hina ng isa kong mic. Try ko siya ha. Oh, sana. Alright. Ayan guys, ito-try ko na. Akit ako sa mga live. Ito-try ko na kung okay na siya. Tapos i-compare ko siya sa bago kong mic. Ayan. Thank you for watching. Ah, ang sarap ng kiss ka.